Nag-aral siyang mabuti sa Maynila at nakapagtrabaho sa malaking kumpanya.
Wow.
Graduation ng high school sa bahay nila kaya umuwi siya. Dahil kinuha siyang guest speaker. Nung araw na yon sa stage, pinakilala siya na MC. Palakpakan ng mga tao. Kinuha niya yung mic. Pero bago ito makapagsalita, bigla siyang napautot ng malakas. Dahil malapit siya sa mic, <laughs> umugong ang malakas na put sa mga naglalakihang speaker. Ang araw na yon ay tinawag na utot ni Mr. Papo or Papo Power Fart.
Papo Power Fart.
20 years ang lumipas, napilitan siyang umuwi dahil may sakit ang kanyang ina. Pero hindi siya umuwi sa bahay nila, nag-check-in siya sa maliit na hotel. Nakakwentuhan niya ang binatang receptionist. Taga saan kayo, sir? Tanong ng receptionist. Sa Maynila ang bahay ko, pero dito ako sinilang at dito rin ako lumaki. After 20 years, ngayon lang ulit ako nakauwi. Bakit ang tagal, sir? Ang lapit lang naman ng Maynila ah. Eh, dahil yan sa nakakahiyang pangyayari noon. Pero matagal na yun, sigurado nakalimutan na ng mga tao. Kailan ba yun, sir? Mas nauna po ba yan sa Papo Power Fart?